So ayun mga kababayan, welcome back for another video. At ito may topic tayo ngayon mga kababayan, ano? Ito pong simbahang Katoliko ay, na kung saan ay suportado po. Okay, suportado po ang pagpuksa ng administrasyong PBBM, mga kababayan, no? Laban po sa korupsyon, ha? So, ito pong simbahang Katoliko, mga kababayan, suportado ang pamahalaang labanan ang korupsyon at panagutin ang mga tiwaling nagnakaw or magnanakaw, mga <laughs> kababayan, ha? Sa taong bayan. Oo. Ipinagdarasal ng mga pare, no, mga kababayan, na maging matagumpay si PBBM, di ba? Mabuti pa yung mga pare, mga kababayan, di ba? Suportadong tunay ang gobyerno. Oh, kaya yung mga ano diyan ng babatikos kay PBBM, magbago na kayo, di ba? Oo, wala kayong magagawa. Matatapos ang termino ng ating mahal na Pangulo na merong nagawa para sa Pilipinas, merong nagawa para sa taong bayan. 'Di ba? Merong nailabas na ano na mga buwaya sa lipunan. Oh. May mga nailabas na mga magnanakaw sa Senado, sa Kongreso, 'di ba? Yaan ang magiging tatak ng ating PBBM at mamimiss natin 'yan mga kababayan after his term. Okay? So, ito po mga kababayan, ha? Pinagdarasal nga ng mga pare itong maging matagumpay si PBBM para pairalin ang batas mga kababayan at tuldukan ang korupsyon sa pamahalaan, 'di ba? O tama ang simbahan mga kababayan, 'di ba? Dapat natin suportahan ang ating mahal na pangulo para tungo sa magandang kinabukasan. Hindi yung puro batikos ng batikos ng batikos ng batikos. Lakman tokwa, nagtatrabaho na nga yung tao, di pa kayo nakontento, di ba? Well, onti na lang naman ang nambabatikos and most of them mga kababayan is DD shits, no? Yung mga didilis, mga kababayan, no? Dahil bakit po? Ito pong mga ano tao na ito ay wala pong kaanuhan ito eh, kakontentuhan. Oo. Pinipilit nila ng pinipilit nila ang Duterte. Paano, for example, mga kababayan? Bigyan natin ng example tong mga didilis na to. Tumakbo si Sara sa 2028, hindi nanalo. Against pa rin kayo sa ano. For example, ang nanalo bilang presidente, for example lang, tumakbo si Tulfo. O, si ano, si Sino pa ba? Pambato ng ano, oh, sabihin natin tumakbo si ano, Tulfo, si Chiz Escudero, oh, Bong Go, tapos si Sara Duterte. O, for example lang, naglaban-laban sila. Hindi nanalo ang manok nyo na si Inday Sara nyo. Oh. Ano, manggugulo pa rin kayo? Hindi pa rin kayo matatahimik, hindi pa rin matatahimik ang mga kaluluwa nyo, di ba? Ito yung patunay, mga kababayan, na itong mga taong ito, itong mga kulto, kulto, kulto na po ito eh, mga <laughs> kababayan eh. Di ba? Aminin natin sa hindi, kulto na ang ginagawa nito. Dinodiyos na nila si Digong, mga kababayan. Hindi ako magtataka, mga kababayan, kung one of this day, no, pagpunta natin ng Davao, eh makakakita tayo ron na ano, si Digong may pakpak na rebulto. <laughs> Ang paggawa ng mga ano yan, di ba? Mga utak dilis, ika nga, di ba? Oo. Kaya ang ating simbahan, mga kababayan, 'di ba? Pilit sinusuportahan itong mahal na pangulo at ang pamahalaan, 'di ba? 'Di ba? Hindi pinalit, hindi palit gobyerno, sabi nga nila, 'di ba? Sabi nga ng Katolikong simbahan, Catholic Church, mga kababayan, ng mga pare, hindi susi ang pagpalit ng gobyerno. Hindi po yan ang solusyon. Huwag pigilan ang momentum ni PBBM. Yun ang panawagan, di ba? Huwag i-distract ang taumbayan. Kasi ang daming distraction ngayon. Nandyan ang mga AI, nandyan yung mga vlogger na bayaran, di ba? Andyan yung mga vlogger na ano, di ba, na pinipilit na kung saan eh kahit na talo na sila, di ba? Talo na sila sa mga bagay-bagay na pinaglalaban nila, pero andun pa rin, mga kababayan. Di ba? O, andun pa rin po. Andun pa rin yung pag-distract ng mga taong ito. Etong mga ano, nasa Catholic Church, mga kababayan, no? Ito po, nakikita nyo diyan. Oh, no is no snap election, but snap conscience. Oh, di ba? Buti pa yung mga ano, yung mga tawag dito, itong mga pare, marunong eh, <laughs> di ba? Ito si Cayetano, sabi nga ni Senator Trillanes, ni former senator, sabi nga niya, mga kababayan, oo, mayabang lang to. Oo, walang alam to, lugaw to, di ba?
Walang alam at puro lang kayabangan. Kaya nga sinopla siya ni ano, 'di ba, ni Attorney Claire Castro, ni Usec, 'di ba? Tagapagsalita ng Pangulo, mga kababayan, na ano po sabi? O mauna ka, 'di ba? Dun sa live stream ni Usec, oh, mauna ka nga naman mag-resign. Ikaw nakaisip Cayetano eh. Ba't hindi mo, 'di ba? 'Di ba? Ilatag diyan, 'di ba? Yung resignation mo, pakita mo sa taong bayan para alam namin kung magre-resign <laughs> ka o hindi. Di ba? Huwag kang puro yabang kasi. So, eto pa mga kababayan, yung ano, sabi nila, di ba? Our demands, oh, no to snap election, no to revolutionary government, no to resign all, no to selective justice. Oh, di ba? Prosecute all the guilty, ikulong ang mga korap, ibalik ang ninakaw na pera ng taong bayan. Oh, di ba? Malinaw na malinaw yan mga kababayan. Yang sinisigaw ng ating ano, 'di ba? Catholic Church, 'di ba? Oo, our borders, 'di ba? 'Di ba? Demand. Oh, andyan na yung mga ano niyan, mga kababayan. Mga borders demand ng ating ano, ng ating mga Katoliko, 'di ba? Kaya dapat mga kababayan, itong mga nang babatikos pa rin sa Administrasyong Marcos. Alam natin hindi na mawawala ito eh, mga kababayan. Pero syempre, 'di ba, kailangan natin ihayag sa taong bayan na kung saan majority na po, mga kababayan ko. Majority na ang gusto ang pagpapalakad kay PBBM. Okay? Kasi isa lang naman ang agenda ng mga Dutertards eh. Maupo si Sara. Patalsikin si BBM, paupuin si Sara. Yun lang naman yung gusto nila. Yun yung main agenda nila bago dumating, di ba nga nagkaroon pa ng ano ng issue or balita na magkakaroon ng 'di ba, ng kudeta. Oh, 'di ba? Pero hindi nangyari. Hindi nila pinabayaan na magkaroon ng tawag dito, magkaroon ng ganung pangyayari at magawa ng mga ano hindi pabor sa gobyerno itong ganitong klase ng katarantaduhan, mga kababayan, 'di ba? Kaya ako masasabi ko mga kababayan dito sa mga sitwasyon na or mga oras na ito. Okay? Ako, masaya ako sa ginagawa ni Pangulo. Ako, masaya ako, mga kababayan, dahil finally, 'di ba, nalaman natin yung mga katiwalian, nalaman natin kung sino yung mga nagpapalakad ng mga ganyan sistema, 'di ba? Nalaman natin kung sino yung mga kontraktor, kung sino yung mga sindikato na napakalaking sindikato na naandyan sa loob ng gobyerno na tinalaga natin. Diba? Kaya yan mahirap, mga kababayan. Yan po ang mahirap sa mga taong gahaman. Oo. At asahan pa natin, mga kababayan, ang mga mangyayari. Asahan pa po natin ang mga lalabas na balita hinggil dito sa flood control issue. At yun na nga, panawagan ng ating mga pare. No to snap election. Kaya tigil-tigilan mo. <laughs> Tigil-tigilan mo na yan, ano, Cayetano, sampu ng alipores mo, 'di ba? Walang mangyayari sa iyo, walang mangyayari sa kayabangan mo. 'Di ba? Sagutin mo na lang si Senator Trillanes at saka si ano, si Attorney Claire Castro sa kanyang live, 'di ba? Sagutin mo na lang. Oo. Kaya mo ba mag-resign? O mag-resign ka na. Mag-isa ka, <laughs> di ba? So ayun lang, mga kababayan, I hope namulat natin ang taong bayan, especially ang mga Katoliko, kapatid nating Katoliko dito sa ano, Pilipinas at sa buong mundo, mga kababayan. Mag ano po tayo, magkaisa tayo at eto na, eto yung totoong may pangil. Okay, hindi actually ang ano, ang ating mahal na pangulo, hindi kamay na bakal ang gamit niya. Okay, pangil. Dahil kumagat talaga, kumakagat talaga. Okay, ng mga ano, ng mga lumalaban talaga sa korupsyon. Kumakagat ng mga malalaking tao, malalaking sindikato, di ba? So hanggang dito na lang muna ang ating video. Maraming maraming salamat sa panonood. Kung nagustuhan mo ang ating video ngayon, please like and share para updated ka sa mga balita natin at mga topic natin araw-araw. Mabuhay po ang bansang Pilipinas, mabuhay si PBBM, mabuhay po tayong lahat. Ayan, peace out. Thank you so much.